Sinubukan kong maintindihan kung bakit, kung paano. Sino ba sila nagpapalaganap nitong Sabayang Asenso? Sino ba ang pwedeng sumali? Pag nakita mo ang mga nakita ko, magugulat ka rin. Mukha kasing kahit sino talagang may gusto ay pwedeng sumabay sa daloy ng initiative na to.
Nung nakita namin yung opportunity na maganda, doon nag-resign na ako sa work.
Panganay po namin ay fourth year college na po at yung amin naman bunso ay third year college nang dahil lang po yun sa Boardwalk.
Naghanap pa ako ng mga kwentong pangsuporta sa aking hinala na kahit sino pwedeng bumahagi. Kahit sino pwedeng umasenso.
Nagkaroon ako maraming friends, naging channel of blessing talaga siya sa akin.
Hindi ako naglabas ng malaking pera para kumita dito kay Boardwalk. Makakatulong siya sa mga mahihirap at makakatulong din po sa pagbigay ng trabaho sa mga tao.
Dahil kapag sabay ang asenso, sa bayan ng asenso, could it all be that simple?
Sir! Tubig ka muna. Mukhang focus kayo dyan ah.
Thank you. Uy, ganda ng shirt mo ah.
Ah, eto? Boardwalk to eh. Sige, sir.
Sige.
Makibahagi na sa Sabayang Asenso. Visit our website and like us on Facebook.